Muling nagkaharap sa Senado ang siklista at ang dating pulis na sangkot sa viral road rage sa Quezon City. Nagsorry ang dating pulis pero nabunyag ang patong-patong nitong reklamo sa kanilang barangay. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Sa pagdinig ng Senado ngayong araw, nagkaharap ang siklistang si Alan Bandiola at ang dating pulis na si Wilfredo Gonzales na kapwa sangkot sa nag-viral na road rage sa Quezon City noong otso ng Agosto. Bagamat nagkapatawaran na daw ang dalawa, ang kanilang kwento hindi talaga magtugma. Kwento ng siklista, una siyang nagitgit ng kotse ni Gonzales sa loob ng bike lane habang binabagtas nila ang Welcome Rotonda. Ito raw ang dahilan kaya tinapik niya ng tatlong beses ang kotse. Bagay na tingin niya ikinainis ng dating pulis kaya hinabol daw siya nito at kinat siya sa bahagi ng Quezon Avenue. Katwiran ni Bandiola, dito na niya isinagi ang kanyang bisikleta sa kotse ni Gonzales kaya ito nagasgas. Kinailangan niya raw isandalang bisikleta sa kotse para hindi siya tumilapon.
Lumabas na po si Mister Gonzales, si Ginoong Gonzales. Tapos yun nga po, eh, bigla niya akong sinapok, eh, nasa lubong ko rin ng helmet. So doon na po nangyari, kinasa niya ako ng baril. Pagdating po ng pulis, eh, pinakalma niya po yung sitwasyon. Pag ano po doon, tinanong po kami ng pulis ko anong nangyari. Tapos sinabi niya po yung side niya, sinabi ko naman sa akin. Binigyan din po ako ng payo ng pulis doon, ni Seradan. Sabi niya, susunod, huwag kang basta-basta tatapik ng kotse kasi hindi natin alam baka yung mga taong ganyan may pinagdadaanan. Hindi namin pwede arestuhin si Ginoong Gonzales. Wala naman kami nakitang baril eh.
Pero iba ang kwento ni Gonzales. Nang unang magkomprontahan, minura na raw siya agad ng siklista at pinukpok pa raw ang bubong ng kanyang kotse habang may suot na gloves na may hard knuckles.
Minura niya ho ako ng P I eh. Sabi niya, P I ka, bigla ka pupreno, kung hindi ka ba naman huminto ng bigla, hindi kita mababangga. Dinerty finger po niya ako, o humabol ka kung kaya mo.
Ang problema, nang tignan ang picture ng insidente, kitang-kita na walang suot na gloves si Bandiola. Kaya dito na nairita si Senator Bato de la Rosa.
Totoo rin itong picture na ito na nagsasabi na wala siyang gloves. Dati kang pulis. Kaya naman kung palagi na lang sabi ng mga pulis sinungaling.
Yung kanan po niyang kamay, nakagwantes po na ano, makikita naman po ng mga pulis eh. Tinatang,
Yung kanang kamay, oh, yun ang kanang kamay niya.
tinatang, tinatanggal, tinatanggal niya po nung ano, nung dumating na po yung mobile.
Wala rin gloves. Bare hands. Wala siyang hawak, na, wala siyang gloves talaga. At saka ako, ako ha, biker din ako.
Your Honor, opo.
Pag magsuot ka ng gloves na gano'n na may hard knuckles, tapos siklista ka, parang oh, oh, ah, Mag, mag, magbisikleta ka, magbisikleta ka daw sa hard knuckles sa... Hindi mo man kailangan yan sa bisikleta. Pag motor yan.
Itinanggi rin ni Bandiola na minura niya ang retiradong pulis. Hindi rin daw niya sinuntok ang kotse. Dahil sa magkaibang pahayag, muntik ipakontempt ng Senado si Gonzales.
Ang sinasabi ko lang po, Your Honor, yung tunay po na pangyayari. Kasi biktima rin ho ako rito eh. Na, nawalan ako ng trabaho, na, na ano ko sa social media, mga anak ko, pamilya ko. Naku, hindi naman ho sinuntok yung kotse ko. Siguro yung bangga lang ko sa bumper ko, pagpapasensyahan ko na eh.
Kaya si Gonzales, paulit-ulit ang sorry sa mga senador, pati kay Bandiola at sa publiko. Aminado siyang mali na nanakit siya at nagkasa ng baril dahil sa init ng ulo.
Humingi po ako ng tawad sa parte pong yung pambabato ko at yung pagbunot ko at yung pagkasa ko. Humingi po ako ng tawad sa lahat. Hindi lang po sa kanya o sa, sa lahat po sa inyo. Kasalanan ko po yun, nabigla po ako eh. Kasi ang isip ko po noon, idepensa ko yung sarili ko dahil hindi naman ako ganun kalakas ho eh. Galing ako sa spine operation eh.
Di naman umubra sa mga senador ang katwirang self-defense ni Gonzales.
Huwag niyo na pong i-justify, sir. Okay na po yung na humingi po kayo ng ano, apology. Okay na po, boss. Ta- tapusin na po natin doon kasi lalaki po. Parang iwan po natin sa mga kababayan natin, hindi talaga proper yun na ikaw ay gun owner, eh, lalabas mo yung baril mo.
Sa huli, wala nang planong maghain ng kaso si Bandiola. Base sa resulta ng pagdinig, plano ng ilang senador na maghain ng panukala para sa mas mabigat na parusa sa mga masasangkot sa road rage. Para nga daw maiwasan ang mga insidenteng ganito, isusulong nila Senator Bato de la Rosa na gawing panghabang buhay ang pagkakakulong ng mga sisiga-siga at nag-aamok sa kalsada. Lumabas din sa pagdinig na sa barangay pa lang nila, nasa sampung reklamo ng nakahain laban kay Gonzales, kabilang ang robbery, frustrated homicide, grave threat at grave coercion. twenty eighteen nang madismiss siya sa serbisyo matapos mapatunayang guilty sa reklamong grave threat ng kanyang mga kapitbahay. Dito na napaiyak si Gonzales at humingi ng tulong kay De La Rosa.
Exonerated po ako noon, dismiss po ako eh.
Ha?
Kaya nga po ako humingi ng tulong sa inyo.
Hindi, hindi.
Bago man lang ako mawala.
Do not use this uh, this uh, hearing to justify your uh, dismissal.
Sa huli, may leksyon daw na natutunan ang dating pulis sa nangyaring road rage.
Dapat pinagpasensya ko na lang po yung ginawa sa akin. Unang-una po, ayoko na po magbaril.
Nagbabalita mula sa frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.